sa paksang ang makalangit na pamilya at ang Diyos Ina. Nais kong pag-aralan ang salita ng Diyos kasama kayo. Kamakailan lang, dumalo ako sa kaganapan para sa ika na pong anibersaryo ng Church of God sa Peru. Marami akong nakilalang tao roon. Dumalo rin ang mga opisyal ng gobyerno. Hindi ba't isang bansang katoliko ang Peru? Nang dumating sila sa simbahan, nagtanong sila ng, Binanggit ba talaga ang Diyos Ina sa Biblia? Hindi ko pa ito narinig kailanman. Gayunman, dapat nating suriin kung ang Biblia ay talagang nagpapatotoo tungkol dito, hindi ba? Sinabi sa Hosea chapter 6 verse 6, Nanais ng Diyos na magkaroon tayo ng tamang pagkilala sa Kanya kaysa mga pagsamba. Kung gayon, ang Diyos ba na ginagalang at kinatatakutan natin ay Diyos Ama lang? Wala bang Diyos Ina? Ngayon, maraming Kristiyano ang nasa paligid natin. Buong pagmamalaki nilang sinasabing, kilala ko ang Diyos at naniniwala ako sa Diyos ayon sa Biblia. Naturuan sila na ang paglilingkod Tanging sa Diyos Ama ay ang tamang landas ng pananampalataya at ang daan ng katotohanan. Gayunman, kung may Diyos Ina, ang kanilang paniniwala ay naiiba sa Biblia. Sa Revelation chapter 22 verse 18, nagbabala ang Diyos sa bawat taong nagbabasa ng Biblia. Huwag magdagdag ni mag-alis sa Biblia. Hindi ba nais ng Diyos na sundin ng sangkatauhan ang kanyang mga prinsipyo ng kaligtasan na nasa Biblia? Hindi ba't may katuruan mula sa Diyos na nagpapahintulot sa lahat na makapagsisi at makabalik sa makalangit na tahanan? Kaya ngayon, kumpirmahin natin ang mga tanong na ito. Katotohanan ba sa Biblia ang pag-iral ng Diyos Ina? Bakit ito tinatawag na makalangit na pamilya? Tinatawag ng lahat ng simbahan ang Diyos na Ama. May pagkakapare-pareho sa lahat ng simbahan patungkol sa bagay na ito. Bakit dapat nating tawagin ang Diyos bilang Ama lang? Ito ba ay dahil hindi binabanggit ng Biblia ang Diyos Ina? Hindi. Kaya ngayon, isa-isa nating alamin ang kalooban ng Diyos. Tingnan natin ang Revelation chapter 4 verse 11. Revelation chapter 4 verse 11. Karapat-dapat ka, O Panginoon at Diyos namin, na tumanggap ng kaluwalhatian at karangalan at kapangyarihan sapagkat nilikha mo ang lahat ng mga bagay at dahil sa iyong kalooban, iyon ay dahil sa kalooban ng Diyos. Ano man nangyari sa lahat ng bagay, ay nabuhay sila at nalikha. Dito, may isang bagay na dapat nating bigyang pansin sa katuroang ito. Paano nalikha ang lahat ng bagay? Ayon sa kalooban ng Diyos. Maging sa isang bato sa gilid ng kalsada, ang Diyos ay nagtakda ng kahulugan para mapunta iyon sa partikular na oras at lugar na iyon. Mayroon bang anuman ang nalikha ng walang layunin? Wala. Walang sino man ang nilikha ng walang layunin. Mga kapatid, ano ang dapat nating bigyang pansin? Kabilang sa iba't ibang mga planeta sa sansinukob na natuklasan ng sangkatauhan, ang Earth ay ang tanging planeta kung saan umiiral ang buhay. Hindi pa umuunlad ang siyensya ng lampas sa puntong iyon. Ito ang limitasyon ng mga tao. Ang lahat ng bagay sa lupa ay nilikha ayon sa kalooban ng Diyos. Gayon din ang buhay. Gayon din ang mga ibon sa himpapawid, mga isda sa dagat, at sa mga hayop sa parang. Gayon din ang mga tao. Meron bang nilalang na nabuhay kung walang ina? Siyempre, wala. Bakit ang isang ama na mas malakas ay hindi dapat na magsilang ng mga anak? Dahil ito ang kalooban ng Diyos. Pinahintulutan ng Diyos na maisilang ang mga anak sa pamamagitan ng isang ina. Ang dahilan kung bakit umiiral ang buhay sa earth ay dahil sa mga ina. Isipin ang mga isda sa dagat. Ipagpalagay na walang mga inang isda. Maaari bang umiral ang buhay sa dagat? Tignan ang lahat ng ibon sa himpapawid. Kung walang mga inahing ibon, maaari bang umiral ang buhay sa mundo ng mga ibon? Gayon din sa mundo ng mga tao. Hindi ba't dahil sa pag-iral ng mga ina, kaya ang Earth ay ang natatanging planeta na may buhay? Tingnan natin ang Romans chapter 1 verse 18. Romans chapter 1 verse 18 Sapagkat ang poot ng Diyos ay nahahayag mula sa langit laban sa lahat ng kalikuan at kasamaan ng mga tao na sa pamamagitan ng kanilang kasamaan ay pinipigil ang katotohanan sapagkat ang maaaring malaman tungkol sa Diyos ay hayag sa kanila. Yamang ito'y ipinahayag ng Diyos sa kanila mula pa ng likhain ang sanlibutan, ang Kanyang walang hanggang kapangyarihan at pagka-Diyos, bagaman hindi nakikita, ay nauunawaan at, ano? Nakita sa pamamagitan ng mga bagay na Kanyang ginawa upang wala silang maidadahilan. Ibig sabihin nito. Nasa pagtingin sa lahat ng bagay, maiintindihan ba natin ang kalooban ng Diyos o hindi? Maiintindihan natin ang Kanyang kalooban. Nilikha ng Diyos ang lahat ng bagay sa paraang hindi masasabi ng sangkatauhan na hindi namin alam ang tungkol sa Diyos Ina dahil hindi pa namin narinig ang tungkol sa Kanya. Sa mundo lang ba ito ng mga hayop? Gayon din sa mundo ng mga halaman. Maraming puno sa gilid ng daan. Sa taglagas, ang mga puno ng ginkgo na namumunga ay mga inang puno. Malino ba ang sinabi ko? Kung walang inang puno, mawawalan ng buhay ang mundo ng mga halaman. Kaya ang ina ay isang entidad ng buhay. Ang mundong walang mga ina ay isang mundo ng kamatayan. Sinabi rin ng Diyos, ang mga katangian ng Diyos, bagaman hindi nakikita, ay naunawaan at nakita sa pamamagitan ng mga bagay na Kanyang ginawa. Kaya walang sino mang makakapagdahilan na hindi pa namin narinig ang tungkol sa Diyos Ama at Diyos Ina, kaya hindi namin magawang maniwala sa kanila. Kung may Diyos Ama, sino pa kaya ang natural na dapat na mayroon? Sa kasamaang palad, ngayon ipinipilit ng mga tao na Iisa lang ang Diyos, ang Diyos Ama. Pero ang Biblia na binabasa nila at ang Biblia na binabasa natin ay magkapareho. Maging ito ay ang Bibliyang Ingles, ang Bibliyang Hebreo o ang Bibliyang Griego. Ang lahat ng Biblia ay magkakapareho. man sa Bibliyang ito, isinaayos na ng Diyos ayon sa kanyang kalooban na ang buhay ay hindi maisisilang kung walang ina. Sa mundo man ito ng mga halaman, sa mundo ng mga ibon, sa mundo man ito ng mababangis na hayop o sa mundo ng mga isda, hindi maaaring magkaroon ng buhay kung walang ina. Sino ang gumawa nito sa ganitong paraan? Hindi tayo ang gumawa nito sa ganitong paraan. Ginawa ito ng Diyos sa ganitong paraan. Ang tanong ay ano ang ipinapaalam ng Diyos sa sangkatauhan sa pamamagitan ng lahat ng bagay na nagpapakita sa kanyang kalooban? Tunay na maikli ang lahat ng buhay. Kaya umaasa tayong lahat na mabuhay magpakilanman. Para makapunta tayo sa mundo ng buhay na walang hanggan, ipinaalam ng Diyos sa buong sangkatauhan sa pamamagitan ng Biblia na hindi lang ang Diyos Ama ang umiiral, kundi pati ang Diyos Ina. Tignan natin ang Genesis chapter 1 verse 26. Tignan natin ang salita ng Diyos sa Genesis chapter 1 verse 26. Sinabi ng Diyos, lalangin natin ang ano? Ang tao sa ating larawan ayon sa ating wangis. Hindi lang iisang Diyos ang lumikha sa tao. Mga kapatid, dahil may mga Bible Society sa bawat bansa, ang mga pagsasalin na opisyal na kinikilala ng publiko ay nailalathala. Ang lahat ng bagay ay naaayon sa orihinal na wika ng Biblia. Nasusulat din doon ang natin. Ang Biblia sa wikang Espanyol, Koreano, at maging ang orihinal na Biblia sa wikang Hebreo ay gumamit lahat ng pangmaramihang anyo. Sinabi ng Diyos, lalangin natin ang tao sa ating larawan ayon sa ating wangis. Gayon pa man, ipinipilit ng mga simbahan sa mundo na iisang Diyos ang lumikha sa atin na mga tao. Gayon man, mula sa mga salitang lalangin natin, malinaw na hindi lang iisang Diyos ang tinutukoy nito. Kung ang Diyos ay iisa, dapat niyang sinabing lalalangin ko ang tao sa aking larawan ayon sa aking wangis. Tama? Ang Diyos na lumikha ng tao ay hindi lang iisang Diyos. Ang pagtanggi dito ay magiging gaya ng pagtanggi sa Biblia. Kung gayon, bakit ito ipinapahayag bilang natin? Ang sagot ay nasa verse 27. Tignan natin ang verse 27. Kaya't nilalang ng Diyos ang tao ayon sa kanyang sariling larawan. Ayon sa larawan ng Diyos, siya nilalang. Sila kanyang nilalang na, ano? Lalaki at babae. Nang sinabi ng Diyos na, lalangin natin ang tao sa ating larawan, nalikha ang isang lalaki at isang babae. Kung gayon, hindi ba nito ibig sabihin na may Diyos na lalaki at may Diyos na babae? Kung ang Diyos ay walang lalaking larawan at babaeng larawan, paano malilikha ang isang lalaki at isang babae. Ang orihinal na Diyos ay nilalarawan sa pangmaramihang anyo dahil may Diyos na lalaki at Diyos na babae. Hindi ba? Dahil dito, tinutukoy natin ang Diyos na lalaki bilang Diyos Ama. Kung gayon, paano natin dapat natawagin ang Diyos na babae? Hindi ba't ang Ama ang nagbibigay sa atin ng buhay? Ang ina rin ang siyang nagbibigay sa atin ng buhay. Sa siyensya patungkol sa buhay, maraming siyentipiko ang nagsaliksik. Ano ang pinagmumulan ng buhay at saan nagmumula ang buhay? Nalaman nila na ipinapamana ito sa mga anak sa pamamagitan ng mitochondrial DNA ng ina. Ibig sabihin, hindi kailanman magiging kompleto ang buhay na ama lang ang mayroon. Ito ay isang kamanghamanghang hiwaga ng buhay na hinayag ng siyensya. Gayunman, bakit maraming teologo at maraming simbahan ngayon ang nagpipilit na iisa lang ang Diyos ang Ama pag tinignan natin ang buong kasaysayan ng Biblia, matutuklasan natin ang isang katangian, ang labis-labis na pagbibigay halaga sa mga kalalakihan. Ito ay totoo sa panahon ng lumang tipan at sa panahon ni Jesus sa bagong tipan. Hindi ba't maraming tao ang nasasangkot sa mga kilusang gaya ng feminismo sa mga araw ngayon? Higit pa rito, ang Peru kung saan ako bumisita ay may babaeng presidente. Sa Estados Unidos, hindi ba may babaeng kandidato para sa pagkapangulo? Pagtitingnan natin ang buong mundo, makikita natin na talagang kapansin-pansin ang pag-unlad ng mga kababaihan kumpara sa nakaraan. Ang mga ito ay may kaugnayan sa mga katuruan ng Biblia. Hanggang ngayon, ang mga babae ay tinuturing na mas mababa sa mga lalaki. Bilang resulta, pag binibilang ang bilang ng mga tao sa lumang tipan, hindi kasama ang mga kababaihan. Hayaan ako magbigay sa inyo ng halimbawa. Noon sa Korea, ang pangalan lang ng ama ang makikita sa plaka ng pangalan sa pintuan sa harap at hindi kailanman isinasama ang pangalan ng ina. Nagkaroon dati ng mga ganoong ideya na ang mga babae ay mas mababa sa mga lalaki. Kahit na tinatawag ng mga tao ang Diyos na Ama, hindi nila kinikilala at pinaniniwalaan ang Diyos Ina. May sino man ba maliban sa Diyos na makakapagbigay sa atin ng buhay? Wala. Dahil may tagapaglikha na may lalaking larawan at may tagapaglikha na may babaeng larawan, ni record ng Biblia na lalangin natin ang tao sa ating larawan ayon sa ating wangis. Hindi sa walang Diyos ina, kundi tuluyan siyang nabura mula sa kanilang mga kaugaliang panlipunan. Kung gayon, kailan ipapahayag sa sangkatauhan ang pag-iral ng Diyos ina? Kumpirmahin natin ito sa Revelation chapter 19. Tingnan natin ang Revelation chapter 19 verse 6. Chapter 19 verse 6. Narinig ko ang gaya ng isang tinig ng napakaraming tao, gaya ng lagaslas ng maraming tubig, at gaya ng dagundong ng malalakas na kulog na nagsasabi, Aleluya! Sapagkat nagahari ang Panginoon nating Diyos na makapangyarihan sa lahat. Tayo'y magalak at tayo'y magpakasaya at ibigay natin sa Kanya ang kaluwalhatian sapagkat dumating na ang kasal ng kordero. Kanino kumakatawan ang kordero? Ang kordero ay kumakatawan kay Jesus. Nagpakasal ba si Jesus noong pumarito siya sa lupa? man dito, hinayag ng Diyos sa sangkatauhan sa pamamagitan ng pahayag na ibinigay kay Apostol Juan na dumating na ang kasal ng kordero na si Heso Kristo. At sino ang naghanda na ng kanyang sarili? Nasusulat, inihanda na ng kanyang magiging asawa ang kanyang sarili. Ang Diyos Ama at Diyos Ina sa Genesis ay hinahayag sa Revelation chapter 19 sapagkat dumating na ang kasal ng kordero at inihanda na ng kanyang magiging asawa ang kanyang sarili at sa kanyay ipinagkaloob na magsuot ng pinong lino, makintab at malinis sapagkat ang pinong lino ay ang matutuwid na gawa ng mga banal. Sa John chapter 1 verse 29, hindi ba tinawag ni Juan na tagapagbautismo si Jesus na kordero ng Diyos? Nagsasabing, narito ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan? Malinaw na umiiral ang asawa ni Yeso Kristo ang kordero. Napaisip ng husto si Apostol Juan tungkol sa asawa ng kordero. Lumipat tayo sa chapter 21, Revelation chapter 21. Tignan natin ang verse 9. At dumating ang isa sa pitong anghel na may pitong mangkok na puno ng pitong huling salot at nagsalita sa akin na nagsasabi, Halika, ipapakita ko sa iyo ang babaeng ikakasal, ang asawa ng kordero. Labis na nagalak si Juan nang sinabi ng anghel na ipapakita nito sa kanya ang kordero at ang asawa ng kordero. Magpatuloy tayo sa verse 10. At dinala niya akong nasa espiritu sa isang malaki at mataas sa bundok at ipinakita sa akin ang ano? Ang banal na lungsod ng Jerusalem na bumababa mula sa langit buhat sa Diyos. Sinabi ng anghel, ipapakita ko sa iyo ang kordero at ang asawa ng kordero. At ano ang ipinakita niya kay Juan? ipinakita niya sa kanya ang banal na lungsod ng Jerusalem. Ang lahat ng salita ng Biblia ay may kaparehang bersikulo. Kung hindi natin iuugnay ng tama ang mga magkakaparehang bersikulo, hindi natin matutuklasan ang kalooban ng Diyos. Ngayon, suriin natin ang mga magkakaparehang bersikulo at tignan kung sino ang kinakatawan ng Jerusalem. Galatians chapter 4 sa Galatians chapter 4 verse 26, nasusulat, Ngunit ang Jerusalem na nasa itaas ay malaya na siyang ano natin? Ating ina. Mula sa espiritwal na pananaw, ang kordero ay kumakatawan sa ating ama at ang asawa ng kordero ay kumakatawan sa ating ina. Mga kapatid, nasa Biblia ba ang salitang ina o wala? Kahit na malinaw itong nasusulat sa Biblia, ang katotohanan ng ito ay natago sa loob ng libo-libong taon at ang hangal na pag-aangkin na isa lang ang Diyos ay naipamana hanggang sa araw na ito. Gayunman, kung hindi maniniwala sa Diyos Ina, walang simbahan ang maaaring magkaroon ng pangako ng buhay na walang hanggan. Tiyak na mayroon tayong Diyos Ama, pero sino pa ang mayroon tayo? Dahil umiiral din ang Diyos Ina. Kailangan nating mahanap ang simbahan na nagsasagawa ng tamang pananampalataya sa Diyos Ama at Diyos Ina. Pumunta tayo sa Revelation chapter 22. Tignan natin ang Revelation chapter 22 verse 17. Ang espiritu at ang babaeng ikakasal ay nagsasabi, Ang siping ito na nilarawan bilang ang kordero at ang asawa ng kordero at ang kordero at ang kanyang magiging asawa sa Revelation chapter 19 at 21 ay ipinahayag bilang ang espiritu at ang babaeng ikakasal sa Revelation chapter 22 verse 17. Ang espiritu bilang bahagi ng Trinity ay tumutukoy sa Diyos Ama. Kaya walang duda na ang babaeng ikakasal ay ang Diyos Ina. Ang Diyos Ama at Diyos Ina ay nagsasabi, Halika, at ang nakikinig ay magsabi, Halika, at ang nauuhaw ay pumarito. Ang may ibig ay kumuha ng tubig ng buhay ng walang bayad. Pagpapalapit na ang araw ng kaligtasan, ang espiritu at ang babaeng ikakasal ay magpapadala ng mga tagapagdala ng sulat, mga ebanghelista at mga propeta para tawagin ang lahat pabalik sa Diyos Ama at Diyos Ina. Sa ganitong paraan, hinahanap at tinatawag ngayon ng Diyos Ama at Diyos Ina ang sangkatauhan para akayin ang buong mundo sa mundo ng buhay. Buksan natin ang Matthew chapter 6, kung saan tinuro sa atin ni Yesus ang tungkol sa Diyos Ama at Diyos Ina, dalawang libong taong nakalilipas. Hindi ba't ipinaliwanag sa Hebrews chapter 8 verse 5, na ang mga prinsipyo ng langit at ng lupa ay gaya ng ugnayan ng realidad at anino? Pumunta tayo sa Matthew chapter 6 verse 8. Huwag nga kayong tumulad sa kanila sapagkat alam na ng inyong Ama, iyon ay ang Diyos. Ang mga bagay na inyong kinakailangan bago pa kayo humingi sa kanya. Tinuro sa atin ni na ang Diyos ay ating Ama. Verse 9. Manalangin nga kayo ng ganito, paano tayo dapat na manalangin? Ama naming nasa langit, sambahin nawa ang pangalan mo. Sa ganitong paraan, tinuro niya sa atin ang panalangin ng Panginoon. Kung gayon, Ama lang ba ang nasa langit? Gaya ng nakita natin kanina sa Galatians chapter 4 verse 26. Ngunit ang Jerusalem na nasa itaas ay malaya at sino siya? Na siyang ating ina. Ang itaas ay tumutukoy sa langit. Ama naming nasa langit, ating ina na nasa langit. Makukumpirman natin na ang ating mga espiritu ay may Diyos Ama at Diyos Ina. Ang katotohanan ito ay mahanap sa buong Biblia, sa panalangin ng Panginoon, sa pahayag na ibinigay kay Apostol Juan, sa Genesis chapter 1 at sa Galatians chapter 4. Mga kapatid, ano ang ipinapahiwatig ng pag-iral ng Ama? Ipinapahiwatig nito na may mga anak. Kung wala kayo mga anak, maaari ba kayo maging ama kahit na isandaang taong gulang na kayo? Hindi. Para matawag ang Diyos na ama, dapat na mayroon siyang mga anak. Gaya ng may mga ama at mga anak sa mga makalupang pamilya. Tiyak na may ama at mga anak sa spiritual na pamilya. Kaya ang mga makalupang bagay ay anyo at anino ng mga makalangit na bagay. Sa 2 Corinthians chapter 6, tignan natin kung may mga espiritual na anak sa langit. 2 Corinthians chapter 6. Sa chapter 6 verse 17, nasusulat, Kaya nga lumabas kayo sa kanila at humiwalay kayo, sabi ng Panginoon, at huwag kayong humipo ng anumang bagay na marumi at kayo'y aking tatanggapin. At ako'y magiging ama sa inyo, at kayo'y magiging ano? Aking mga anak na lalaki at babae. Kaninong mga salita ang mga ito? Sabi ng Panginoong makapangyarihan sa lahat. Ang Diyos mismo ang nagbigay sa atin ng katuruang ito. Malinaw na ipinaliwanag sa atin ng Diyos na, Ako ay magiging ama nyo, at kayo ay magiging aking mga anak na lalaki at mga anak na babae. Kung gayon, hindi ba't umiral ang mga anak dahil may nagbigay ng buhay sa kanila? Pag tinignan natin ang makalupang sistema, ang pisikal na buhay ay ibinibigay ng mga pisikal na ina. Kung gayon, maaari bang maibigay ang espiritual na buhay kung wala ang espiritual na ina? Hindi kailanman. Kaya nasusulat sa Galatians chapter 4 verse 26. Ngunit ang Jerusalem na nasa itaas, ibig sabihin sa langit, ay malaya na siyang ano? Ating ina. Sa pamamagitan ng Biblia, malinaw na hinayag ng Diyos na mayroon tayong ina. Kung walang ina, kakailanganin ba ang salitang ama? Maari tayo magsabi lang ng Diyos. Ang ama ay ang titulong ibinigay para hiwalay siyang matukoy mula sa Diyos ina. Magpatuloy tayo. Verse 28 At kayo, mga kapatid, tulad ni Isaak ay mga anak ng pangako. Subalit kung paanong inusig noon ng ipinanganak ayon sa laman, ang ipinanganak ayon sa Espiritu, gayon din naman ngayon. Subalit ano ang sinasabi ng kasulatan? Palayasin ang aliping babae at ang kanyang anak, sapagkat hindi magmamana ang anak ng babaeng alipin na kasama ng anak ng babaeng malaya. Kaya mga kapatid, hindi tayo mga anak ng babaeng alipin, kundi nino ng babaeng malaya. Sinabi sa verse 26 na, Ngunit ang Jerusalem na nasa itaas ay malaya na siyang ating ina. At sinabi sa verse 31 na hindi tayo mga anak ng babaeng alipin, kundi ng babaeng malaya. Kaya ang orihinal na Biblia ay gumamit ng pangmaramihang pangalan na Elohim ng mga dalawang libo at limang daang beses sa halip ng isang pang-isahang pangalan. May dahilan para sa paggamit ng salitang pangmaramihan. Ilang Diyos ang mayroon? dahil kapwa umiiral ang Diyos Ama at Diyos Ina. Nasusulat sila bilang mga pangmaramihang pangalan sa orihinal na Biblia. Ang salitang Eloah o ang salitang El na mula sa Israel ay mga pangisahang pangalan. Kahit na may mga pangisahang pangalan, ginamit ng Diyos ang pangmaramihang anyo dahil ito ay may mahalagang kahulugan, hindi ba? Sa lungat sa pinaniniwalaan ng lahat ng simbahan, hindi tinutukoy ng Diyos ang sarili bilang iisang Diyos. Pakiusap, ituro sa lahat ng tao na ang alam lang ay ang tungkol sa Diyos Ama, ang tungkol sa Diyos Ina sa pamamagitan ng Biblia na kanilang binabasa. Pakiusap, ipaalam ito sa lahat ng tao na nasa paligid nyo. Kahit na sinasabi nilang, nagbabasa ako ng Biblia, ipinapasa lang nila ang maling kaalaman ng mga nagsasabing, Diyos Ama lang ang mayroon. Kaya dapat niyong gabayan ang lahat ng tao na sundan ng tama ang landas ng pananampalataya na nakabatay sa Biblia. Umaasang magsisikap kayo para matiyak na ang sangkatauhan ay nagkakasundo at nagkakaisa sa pamamagitan ng pag-ibig sa Diyos Ina. Sa gayon ay mapabilis ang pagpunta natin sa mundo ng buhay. Nais kong tapusin ang sermon ngayon. Maraming salamat.